Nakalimutan mo inalis nung may pinuntahan ka.
Ay, huwag kayong mag-isip sa akin ng ganyan, Mang. Hindi ako ganyan.
Ay, imposible ka.
Paano nagkaroon ng kondom dyan?
Ay, ano ito? Oh, sino naglagay dito? Ikaw naman ang kahawak ng ganito.
Hello mga kamarites! Matagal na naman natin di napaprank si Mang. Ngayon, may naisip na naman akong kalokohan na gagawin sa kanya. Nakikita niyo ba ito mga kamarites? Ito, may nahiram akong ito sa kapitbahay. <laughs> Ipaprank ko na naman siya kasi matagal na naman siyang di napaprank. <laughs> May nahiram ako, nakakahiya. <laughs> Humiram pa ako, may may prank lang. <laughs> May kamarites. Ilalagay natin dito sa bag ko para hindi niya makita. Abangan niyo kung anong magiging reaction niya. <laughs> Tara na mga kamarites! Ma'am!
Ah.
May panukli ka sa one hundred?
Ay, tignan ko kung meron.
Suklihan niyo nga yung one hundred kasi may nagpapasukli kanina ng Gcash.
O, sige.
Wala akong panukli.
Tignan ko kung meron.
Ah, sige, tatingnan ko muna yung niluluto ko, ma'am.
Oo. Ay, meron! Nandito, ah.
Meron ba?
Oo, meron. Apat na sagbabente at saka sampo. Dalawang sampo.
Kunin niyo nga na yung bag ko doon sa kwarto, ma'am. Tingnan ko lang itong niluluto ko.
Anong bag?
Yung bag ko na blue.
O, sige.
Andyan ba yung bag?
O, meron, meron.
Sa bulsa niya.
Wala naman.
Oh, no, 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 no.
Andyan ba? Sa bulsa.
Wala, wala, oh.
Tingnan niyo dyan sa maliit na bulsa, dyan sa maliit na bulsa.
Ah, sandali. Wala talaga, wala.
Wala ba?
Oo.
Andyan kanina yun. May nagpa-Gcash kasi kanina. Nilagay ko dyan.
Wala, wala akong nakita. Iba ito eh. Iba itong nakita ko.
Andyan yun. Tingnan niyo dyan sa bulsa. Tingnan ko lang yung niluluto ko. Wala?
Wala, wala naman. Iba itong nakita ko ah.
Ha?
Wala, wala. Iba ito.
Ano yun, ma'am? Meron ba?
Ano ba ito, Edna?
Andyan ba?
Kondom ah.
Ha? Bakit nagkaroon ng ganyan dyan?
Oh. Ay, ewan ko. Bag mo ito eh. Ay, iba na yata ang ginagawa mo, Edna.
Eh, hindi ko alam, ma'am, kung paano nagkaroon.
Ay, imposible.
Bakit nagkaroon ng kondom dyan?
Bag mo ito oh. Bag mo. Oh, wala naman pera dito.
Andyan kanina yung wala. Bakit nagkaroon ng kondom dyan?
Ay, kaya pala. Kaya pala labas ka ng labas, Edna.
Alam, ma'am, hindi.
Iba. Ay, imposible.
Huwag kayong mag-isip ng ganyan sa akin.
Eh, sino naglagay dito? Ikaw lang ang naghahawak ng ganito.
Hindi ko alam. Naglagay lang ako dyan ng one hundred kanina. Hindi ko pa nakita kanina.
Imposible. Baka nakalimutan mo inalis nung may pinuntahan ka.
Ay, huwag kayong mag-isip sa akin ng ganyan, ma'am. Hindi ako ganyan.
Ay, imposible ka.
Paano nagkaroon ng kondom dyan?
Eh, ano ito? Oh, sino naglagay dito? Ikaw naman ang kahawak ng ganito. Bag mo.
Ay, hindi ko alam yan, ma'am. Hindi ko alam yan. Hindi ako naggaganyan.
Ay, kaya pala labas ka ng labas.
Ay, huwag kayong mag-isip ng ganyan sa akin, ma'am, kasi hindi ko yung ginagawa.
Oh, tapos pa tumatawag yung mister mo, yung anak ko.
Palagi mong pinapatay yung tawag niya.
Hindi ma'am, ba bakit ako magkakaroon ng ganyan? Nakikita niyo naman kung ano.
Ay, imposible.
Lumalabas ako, hindi naman ako ano.
Mm-hmm.
Paano nagkaroon ng ganyan dyan?
Kaya pala nag-iba ang ano mo pag ano, dumating ka dito, galit ka ng galit.
Eh, huwag kayong mag-isip sa akin ng ganyan at wala akong ginagawang ganyan.
Mm-hmm. Eh, sinong naglagay dito? Ikaw lang naman ang naghahawak ng ganito.
Hindi ko alam. At kanina, wala yan dyan eh.
Ay, imposible kang Edna.
Saan ba? Paano, bakit paano nagkaroon ng ganito dito? Wala akong ganito dito, ma'am.
Eh, nandyan, oh, nandyan oh, nakita ko dyan.
Wala akong ganito.
Wala naman pira.
Bakit nagkaroon ng ganito dito?
Ewan ko sa'yo.
Andito yan kanina, one hundred. Nilagay ko lang dito. Ba't paano nagkaroon ng ganito dito?
Eh, ikaw, mag-isip ka ng ano.
Hmm, baka niloloko niya ako, ma'am. Tingnan niyo yan. Wala man akong nilagay na ganyan dyan.
Ay, eh, sino naglagay dito? Oh, ikaw lang naman ang naghahawak ng ganito. Bag mo.
It's a prank!
Oh. Ay, lagi naman naman ako ginaganyan, Edna.
<laughs> Joke lang yun, ma'am. Ako naglagay yan kanina.
Ay, iba, iba na lang talaga ang iniisip ko sa sa'yo.
Boy, prank lang to, ma'am. Hiniram ko lang to sa kapitbahay.
Ay, anong prank-prank? Lagi mo na lang ako ginaganyan.
<laughs> Hiniram ko lang to sa kapitbahay.
Ay, Edna ka, Edna, ah. Lagi mo lang ako.
Prank lang to, ma'am.
Ay, kawawa naman yung anak ko pag ginaganyan mo.
Galit na si Prank lang to. Hiniram ko lang sa kapitbahay talaga.
Ay, apo ka. Lagi mo na lang ako ginag... Lagi ganyan.
Nagalit na si ma'am.